Patoy, kawawa ang baboy ng mama. Grabe nga, init na init. Init na init, tulo laway. Ay! Ana, bibidyo natin. Uy, nilayasan ako. Uy. Aba yun! Hindi ko na makita yung binibidyo natin sa ginagawa mo sa mukha ko. Asan ka ba? Ang bulaga. Bulaga, ang baboy ng mama. Ala, ano na nangyari sa buhok ko? Is this my hair? Oh no, wag na mag-kiss! Batakoy! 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 Puro laway ang mama. Alagoy. Wala talaga kami mag-video ng baboy ko. Ayun, nilayasan ako. Halika dito. Ay, wawa naman. Initan yan. Wala na. Doon na siya, pumeso. Sa electric fan niya. Hindi siya mapakali sa init. Sumasabay pa yung legla niya. Kaya doble yung init na nalalamdaman niya. Gawa ng legla niya. Agoy! Kawawang baboy. Imagine, tatlong electric fan niyang gumagana sa baboy. Kanya pa lang yan, ha. Hindi pa kasama yung para sa mamang electric fan dyan, ha. Let's face the other one sa'yo. O, di ba? Three electric fan para lang sa kanya. <laughs> Aircon na yan, pa-aircon, pa-aircon.